Bakit may manloloko? Bakit kailangang manloko at bakit nanloloko? A perfect family, ika nga ng iba, ngunit para kay Inka ay lahat ng iyon ay hindi totoo. Inka is already a lawyer. Along with the siblings, she is the daughter of a cheater. Oo, at walang alam ang buong bayan na sakop ng ama niyang mayor sa duming ginawa nito sa pamilya niya. Nandito na ako, sigaw ni Inka pagkapasok sa bahay nila. Minsan siyang dumadalaw sa bahay nila kahit may sarili na siyang apartment. Malapit na kasing magpasko. And for Inka, ay magandang kumpleto sila. May sariling pamilya na ang iba niyang kapatid. Halos siya na lamang ang hindi nag-aasawa, kaya she takes a lot of pressure. O Inka, nandiyan ka na pala. Sakto kakarating lang ng ate at mga pamangkin mo. Wika ng ina ni Inka sa kanya, kaya naman gulat na agad siyang sinalubong ng mga pamangkin niyang malalaki ang ngiti sa kanya. Remember what you promised? Wika ng ina nito na ikinatawa naman ni Inka kaya dali-dali siyang umupo at inilabas ang regalo sa ina. Tuwang-tuwa naman ito. Agad na inikot ni Inka ang tingin sa paligid at nagtatakang hindi nakita ang ama sa paligid. Kumpleto na sila aside sa magaling niyang ama. Nasa kabilang bahay. As always, bagong panganak kasi si Divine. Wika ng ina ni Inka. Ang kalantari ng ama nito ang tinutukoy niya. Kaya naman mas lalong naiinis si Inka sa narinig niya. She is a lawyer yet she can sue her own father doing the merciless thing. Pagkatapos kumain ay agad din naman silang lahat na nagpahinga. Pero alam ng ina ni Inka na hindi siya makatulog sa nalaman, kaya siya na mismo ang pumunta rito. Inka, dear, are you still awake? Agad namang tumayo si Inka at binuksan ang pintuan. Anak, you should rest na. Hindi magandang lagi kang puyat. Tingnan mo nga sarili mo oh. Daig mo pa may anak. Natatawang biro ng ina niya to lighten up the mood, ngunit hindi naman effective. Ma, why do men cheat? Especially si Pa. Bakit kailangan niyang magloko?
Anak, some people are not meant to be. Pero you have us, mga anak niyo. Kung hindi pala meant to be, bakit pa kayo nagpakasal? Naguguluhang tanong ni Inka. My dear, ganun talaga ang buhay. People come and go. Some people we meet are either a blessing or a lesson. So, Pa is just a lesson? Pero bakit hanggang ngayon tinotolerate mo siya? Lalo na alam mong hindi naman siya blessing. Na there is someone who is meant to be for you. Agad namang ngumiti ang ina ni Inka at hinagod ang kanyang buhok. Alam mo anak, the reason why I let your dad do those things ay dahil mahal ko siya. I love him very much na wala na akong pakialam sa maling ginagawa niya. As long as sa akin naman siya umuwi. Agad namang sunod-sunod na tumulo ang luha ni Inka sa narinig. So you mean ma, you are blinded by love? Kung gano'n naman pala, bakit pinipilit niyo ko about love? Lalo na at risky naman pala yun. What if maging lesson lang sa akin? Just like you and Pa. Even if it hurts, minsan you must accept it. Acceptance is the key to success. Kaya kung you keep on holding into something na imalalaban mo pa, fight for it. 2 buwan nang lumipas at mas nag-focus si Inka sa trabaho than looking for love or partner. Still into that case? Let me help. Alok ng mas mataas ang posisyon kumpara sa kanya, si Darren. No need. Kaya ko naman. Agaw ni Inka, but she failed to do it. I know. Just let me. Wika nito. Dati pa man ay may something na si Inka na nararamdaman towards Darren. Yet, she is not that strong para umamin. Ang corny kasi para sa kanya ng confession, parang masyadong childish. Aya, ang aga-aga, napakahaharot. Parinig ni Mika, ang kaibigan ni Inka. May nilapag pa itong coffee sa harapan niya sabay tawa. At nilakihan niya pa ito ng mata. There you go. Tapos ka na. You should rest first and ang dami mong pending trial kahit na magpapasko. Wika ni Darren kay Inka na tumango lang naman and acting unbothered. Malamig Pasko niyan. Looking for star ng Pasko iyan, Sir Darren. Baka daw available ka. Pang-aasar ni Mika na ikinatawa naman ni Darren at sumabay din sa pang-aasar ni Mika. Sakto, I don't have plans this Christmas. Pwede akong maging star ng Pasko mo.
Nagulat naman na napalingon si Inka sa sinabi nito. Dahil doon ay nag-umpisa na si Darren kausapin si Mika through phone, but mostly pupunta talaga ito sa table niya just to chit-chat. One night while stargazing, Inka, minsan ba naisip mo na, what if maging tayo? What if? Bakit naman naisip mo yan? Natatawang tanong ni Inka. I mean, subukan natin. And if it doesn't work, at least we tried. Wika ni Darren while still looking at the stars. What if nakakatakot? Wika ni Inka habang nakatingin din sa star. Para, alam mo yun, pagtanda natin, hindi tayo magsisisi sa mga risk na sinubukan natin. Until they become a thing. Naging sila at exact Christmas dahil sinagot na ito ni Inka. Hindi niya pa pinaalam sa magulang niya aside kay Mika na tuwang-tuwa naman sa nalaman. Noong una ay sweet na sweet sila, just like other couples. Inka, may trial pala sila Darren, bakit hindi ka nanonood? Gulat naman sa narinig si Inka dahil walang sinabi si Darren about doon. But it is not that big deal, kaya hinayaan niya na lamang. May meeting daw outside sila Darren. Tinanong ko kasi kanina nung nakita ko pababa. Chinat din ako na sabihin sa'yo. Wika ni Mika at pinakita kay Inka. Wala naman kay Inka at tumango na lamang siya and continue her work habang seryoso at gulat na lumapit muli si Mika habang kinikilig na pinakita ang sweater na binili. Ang ganda naman ng sweater mo. Good color for you. Wika ni Inka. Sus, ang galing ka mo mamili ng boyfriend mo. Kasi 'di ba lumabas sila? Biniro ko na hanapan ako magandang sweater. Ito oh, ang ganda. Natutuwang wika ni Mika kay Inka na napangiwi naman dahil sa pagtatakang nararamdaman. Mika, confused ako. Kasi lately, hindi na ako ina-update ni Darren. I felt something is wrong. Wika ni Inka na agad namang binatukan ni Mika. Anong something is wrong? Sinasabi ko naman kung nasaan siya, tsaka mas nakafocus kasi sa trabaho kaysa sa kanya. Baka nga nagtatampo na yun kasi wala na kayong oras sa isa't isa.
Mika, what if may iba na siya? What if bored na siya sa akin? Agad namang tumawa ng malakas si Mika at sinabing nababaliw lang siya. Ako bahala sa boyfriend mo, my dear best friend. Babantayan ko tapos uupakan ko kung sino lumandi dun. Wow, kakarating ko lang mauupakan pa ako. Love, kumain ka na? Agad namang nanliwanag ang mata ni Inka sa narinig at umalis tsaka inilapag ni Darren ang pagkain. Tsaka may iniabot kay Mika na napalakpak pa. O favorite mo, panay ka parinig sa Instagram palibhasa wala kang love life. Pangaasar ni Darren kay Mika na tinarayan siya na ikinatawan naman ni Inka. Eh may boyfriend naman best friend ko, natatawang wika ni Mika. Until the day has come. Kakarating lang ni Inka from work at isusurprise visit niya sana si Darren. But surprise, seeing Mika sa loob na nakalingkis sa braso ni Darren. Inka? Gulat na sabay na sigaw ni Darren at Mika. Mga manluloko! Anong Mika? Ano ito? I didn't realize na sa sinabi mong ikaw bahala sa boyfriend ko, kasama na dun yung ganito. Inka, let me explain. Magkaibigan lang kami ni Darren. Magkaibigan? Ano? BFF premium kayong dalawa? Na naglilingkisan kayo behind my back? Alam mo bang kaibigan kita kaya pinigilan ko magduda? Leche naman Darren eh. Sana kung ayaw mo na sa akin, sinabi mo agad. Hindi yung sa ganito ko kayo dalawa makikita. Pero Inka, Darren liked me first. Nahihiya lang daw siya. Shut up, Mika. You were. Wala kang karapatang magsalita dito kung ayaw mo mauna ka pa sa November 1. Sigaw ni Inka at inilabas ang baril na lagi niyang dala in case she needed to use it. Love, huwag ka naman ganyan. Shut up, Darren. You forced me to do this, right? Sigaw ni Inka. But hindi niya inaasahan ang ginawa ni Darren. May hawak itong baril at nakatutok na rin sa kanya. Wow! Now you showed yourself. Kalabitin mo, Darren! Freaking shoot me now! Sigaw ni Inka. Sa taranta ni Mika dahil sa ginawa ni Darren, ay inagaw niya ang baril. Gusto niya si Darren, pero kaibigan niya si Inka and she can't let Inka died dahil magkakaroon sila ng kaso. Inka died right on the spot. Nakalabit ni Mika ang gantilyo at saktong sa puso ni Inka ito tumama.
Why do some men cheat? Dahil hindi sila kontento, mas pinili nilang maging makasalanan at lokohin ang babaeng nananahimik ang buhay noon. Some men deserve to blame for everything. Imagine nananahimik iyong buhay ng babae, yet you decide to pursue her. After saying yes, naging kayo. Pero hindi ka nakontento at humanap ng iba kahit committed ka pa. Kahit na alam mong masasaktan yung isa, mas pinili mong isatisfy yung sarili mo. Kasi uhaw ka. A peaceful advice, don't pursue someone kung hindi mo kayang panindigan.
Maraming salamat sa panonood, mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kakwentuhan.